May nakita tayo mga buy one take one dito na T V. So ito, iba't ibang klase ng uh, sizes. Pinakamura ma'am, no?
four thousand nine hundred ninety-nine. Opo.
So pumapatak kasi na two five isang peraso, di ba?
Opo.
Napakamura nun. Kung hanap nyo naman guys ay uh, mga cellphones, may nakita rin tayo dito mga iba't ibang klase ng uh, Android phone pala, no? Bukod pala sa cellphone, meron din mga tablet. Guys, yung mga party box na mga speaker, no? Ito yung mga mababenta ngayon sa market na napakaganda at mura lang dito sa Juander Bodega. Naka up to eighty percent off sila sa lahat ng item. Naka buy one take one na naman dito ng mga rice cooker. Meron tayong available, ma'am, no?
Yes po.
Ito pa ang good news dito sa Juander Bodega. Kung naghahanap po kayo ng presyong Divisoria, actually, mas bagsak presyo pa sa Divisoria, Quiapo, yung mga items na nakalatag ngayon dito. Guys, ang malupit dito sa Juander Bodega. Pwede mo pang tawaran yung mga items na bibili mo. Most especially yung mga appliances. Speaker, T V, di ba? May electric fan, ano pa ba yung mga merong available tayo dito na pwede mong tawaran? So, depende sa pakikipag-usap nyo sa kanila. Dito nga lang pala sila sa may Dan-Ros Building, dito sa may N. Domingo Street, Barangay Pedro Cruz, San Juan City. So, along the highway lang sila and malapit lang po ito sa may uh, L T O San Juan at syempre ang Iglesia ni Cristo. So, tapat lang din sila ng seven eleven. Nandito na tayo ngayon sa loob ng uh, kanilang uh, bodega at as you can see, napakaraming mga speaker, T V at iba't ibang klase ng appliances ang uh, makikita at mabibili natin dito. No? Open sila from uh, eight, ah, sorry, from nine A M to eight P M.
nine A M to eight P M po.
Araw-araw po itong open, no? So, uh, walang holiday. Kumbaga, simula nung nag-opening sila, actually, four days, five days pa lang nag-opening sila. Kaya samantalahin yung pagkakataon na uh, sobrang bagsak presyo pa ng mga items. Imagine, two fifty lang, may electric kettle ka na dito, napakamura niyan, di ba?
Opo.
Tapos may mga, okay, one fifty.
Ito, egg poacher po namin is nasa one hundred fifty lang po yan. Opo.
O, tapos mayroon pa tayo ditong uh, mixer, hand mixer.
Mixer po, hand mixer po, two forty-nine.
Magkano?
four twenty-nine.
four hundred twenty-nine pesos. May mga pang fruit press, one fifty.
Fruit presser po, one fifty lang siya.
May spin cutter, may chopping board din, oh.
Yan.
Yung mga chopping board natin, magkano, ma'am?
Yan, ninety-nine lang po yan.
Oh, ninety-nine pesos lang. Bamboo cutting board. Ito, pakita natin, guys. So, six ninety-nine.
Yes po, six hundred ninety-nine po siya.
Oh.
Single burner po.
Single burner. May, may mga double burner din tayo dyan from Astron.
Ah, yes po. one one ninety-nine lang po yung ano namin.
Oh, di ba? Oh, yung double burner.
Double burner.
So, ngayon naman, dito tayo sa kabilang side. Pakita naman natin yung mga health and beauty care nila. So, nandito yung may mga gluta, glutagen, apple cider, no?
Yes.
Tama?
Opo.
Oh, tapos may mga sweet, ano to, sweet dreams na mga gamis ba yan?
Gamis po. Yes po.
Oh, so, so mga pampa, pampaputi, pampaganda, oh, may mga iba't ibang klase tayo dito ng uh, mga uh, health and beauty care products.
Mga glutathione po siya. Pampapayat.
Ito ba, naka-buy one take one to?
Buy one, take one. Yes po. Lahat po na nasa gitna is buy one, take one po.
Oh, grabe, pakita nga natin, bossing. Oh. So lahat yan, mga nasa gitna na nandito ay uh, naka-buy one take one, may mga speaker, No? So, meron tayong, uh, ano pa ba yung mga naka-buy one take one yan? Iba-iba eh, halo-halo eh, no?
May stand fan po.
So, stand fan, naka-buy one take one din.
Yes po. T V.
Tapos, electric kettle, naka-buy one take one din doon sa part na yun.
Yes po. Rice cooker.
O, rice cooker, napakarami. Ito pa ng mga naka-buy one take one, no? So, tulad nitong audio bop ba, kung tawagin?
Audio box po.
O, si, magkano to, ma'am?
Speaker. Buy one take one po siya is two thousand nine hundred ninety-nine lang po.
So, parang pumapatak na one five lang isang peraso.
Dalawa na po siya. Yes po. one five lang talaga.
O, di ba? Ito yung mga pang-party box na rin, di ba? Ito naman, yung nakahiga talaga.
Yes po.
Or pwede rin patayo.
Patayo po. Pwedeng patayo po.
Oo. Ito ba mga speaker natin na meron dito ngayon ay may kasama na siyang microphone?
Yes po. May microphone na rin po siya free.
Isang peraso lang.
May dalawa po in may, in may isa po.
Ah, okay. Depende sa klase.
Yes po.
Okay, ayan. Dito naman, electric fan.
Stand fan po namin is two thousand one hundred ninety-nine.
Stand fan. Okay.
Dalawa na po siya. Buy one, take one po.
Buy one, take one.
Opo.
Guys, so, no? So, mapapansin nyo, makikita nyo.
Ito po siya.
So, marami silang mga Astron items dito na mga appliances. Tulad nga niyan, meron tayong uh, stand fan. So, eto, another buy one, take one na tig two thousand one hundred ninety-nine.
Yes, same po. Ito po siya.
Ito yung uh, uh, sample niya, no? So, uh, bukod dyan, may mga blender tayo ni Astron, same lang din, no?
Yes po.
And then, meron pa tayo mga kettle. So, oh, ayan, dito sa part na to, ayan, napakarami, no?
Electric kettle po and rice cooker.
Bagsak presyo pa sa Divisoria, Quiapo, yung mga items na nakalatag ngayon dito. As you can see, iba-iba, iba-ibang items po ito, no? So, may mga beauty products, may mga skincare, meron tayo dito mga pang-personal.
Electronic. Yes po.
So, halo-halo ito, madam, no?
Yes po.
Tulad yan, may mga ano tayo, may mga sabon, oh, lip tint.
Sabon po, lip tint, mga collagen po.
So, magkano to? Yung mga lip tint na ganito.
Mga yan, twenty lang po yan.
Hmm. Kay Rosmar to?
Rosmar po yan. Yes po, Rosmar po yan.
Oh, for as low as, ano pala, twenty pesos.
Yes po.
O, di ba?
Bagsak presyo lang po yan ngayon.
Bagsak presyo.
Opo.
At meron pa tayong mga Kojic na ganito na tig fifteen pesos lang, o fifteen pesos lang po yan.
Yes.
O, di ba?
Opo. May mga ganito po tayo, mga ointment.
Mm.
Yan, twenty-five.
Ointment. Magkano ointment?
twenty-five lang po yan.
O, twenty-five pesos.
Oh.
Kumbaga dito sa area na to, uh, ten, fifteen, lima, meron din.
Lahat po. Sampo, lima, meron. Opo.
twenty.
Yes po, fifteen.
So, tulad niya, no, may uh, kagaya ko tayo. Di ba ito yung sikat na product din yan, no?
Yan po. Yes po, kagaya ko so po.
O, ayan, no?
thirty-nine lang po yan.
thirty-nine. Magkano sa labas to?
fifty. fifty to forty-nine po.
fifty. O, di ba? Laki na difference nga naman ng presyo. Ito naman, yung isang to.
Brilliant soap naman po siya, donut soap.
Ah, okay. So, magkano to sa labas?
seventy, eighty po. Pero ngayon, sixty.
Ngayon, sixty sa inyo.
Yes po.
Oo, ayan, no, murang-mura lang talaga dito sa kanila. Actually, maraming choices dyan eh.
Yes.
So, may mga pambuhok din. Ayan, ma'am, pakita natin mga pambuhok natin dyan.
Ito po, mga keratin po. five pesos lang po ito nila makukuha dito.
Okay. Imagine, limang piso, mayroon ka na dito keratin.
Apo.
Oh, ayan, oh.
Mm.
So, mga serum.
Yes po, mga serum, lotion, scrub.
Diba? Serum yan eh. May lotion din. Ito yung body scrub. Ito. Anyway, ah, uh, ito.
Ito po yung shampoo. Kagaya ko shampoo po.
Kagaya ko shampoo.
ninety-nine lang po siya.
ninety-nine lang. Magkano to kaya sa, ano, sa online?
two hundred po.
two hundred.
Opo.
Oh, laki na difference. So, nasa fifty percent off yung discount dito.
fifty. fifty percent.
Tapos ito lotion, ma'am.
Kaya po, lotion po yan ng Paris Skin.
Okay, so one fifty.
Yes po, one hundred fifty lang po siya.
Oh, napakarami pa. Tapos ito, ma'am, ano to?
Lotion din po yan ng Ishin.
Ah, lotion din. Magkano naman to?
two hundred lang po siya.
Yung mga sikat sa online na nabibili nyo doon, dito, bagsak presyo. May mga pang personal use din tayo dito na ano, sa may mga sasakyan dyan.
Sasakyan po.
Magkano to, ma'am?
thirty-five lang po yan.
thirty-five pesos. Tapos, ito pang ano to, ma'am?
Parang sa exercise yata yun.
Jumping jump?
Jumping jump po.
Oh, fifty nga lang dito sa kanila, eh, di ba?
Yes po.
Oh, napakatindi. Guys, ang kagandahan dito sa Juander Bodega, presyong pangmasa, naka up to eighty percent off sila sa lahat ng items. O kaya naman talagang yung mga items nila dito ay bagsak presyo. Mga naka buy one take one na naman dito ng mga rice cooker, meron tayong available, ma'am, no?
Yes po.
So, for as low as magkano to, ma'am?
one thousand nine hundred ninety-nine po.
Oh, meron din mas mura.
Dalawang rice cooker na one thousand, one thousand eight hundred ninety-nine naman po siya.
Ito naman. Oh, one thousand eight hundred ninety-nine. At kung naghahanap naman kayo ng uh, electric kettle, ito meron sila ditong Astron Espresso uh, pot kettle for as low as uh, nine hundred ninety-nine, pero yan ay buy one take one na.
nine hundred ninety-nine po. Dalawa na.
Guys, yung mga party box na mga speaker, no? Ito yung mga mababenta ngayon sa market na napakaganda at mura lang dito sa Juander Bodega. So, ma'am, mga magkano ba yung presyohan ng inyong mga party box dito tulad ng mga ang gaganda ng ilaw eh?
Ah, ito po, Brodo B T S one three eight eight po is dati siyang five thousand six hundred ninety-nine. Makukuha na lang po nila ngayon ng four thousand four hundred po.
Oh.
And then, ito pong iKaraoke iBox B T S po.
Oo.
Dati siyang five eight ninety-nine, makukuha na lang ng four thousand nine hundred ninety-nine po.
Alright. Ito, ito naman, isa ito.
And then, ito pong isa is iKaraoke Box B T S po is dati siyang five six ninety-nine, ngayon po is four thousand four hundred ninety-nine na lang.
Ang ganda rin, no? Oh. Ayan pa.
Yes po.
Meron pa tayong isa pa. D B Audio.
Yes. D B Audio Sonic Beats po.
Sonic Beats.
Dati siyang six thousand six hundred ninety-nine, four thousand two hundred ninety-nine na lang po ngayon.
Oh. Oh. Laki ng na-discount nito, ah. Hindi lang natin makita yung ilaw dahil lobat, no?
Yes po. Yes po.
Oh, ito naman yung sa maliit na to.
And then, itong maliit po namin is Party Pro. Dati siyang four eight ninety-nine, three thousand seven hundred fifty na lang po.
Oh, same lang to, no? Same lang.
Yes po. Iba naman po ito, sir.
Oh.
Isang Party Master naman po siya is dati siyang five thousand four hundred ninety-nine.
Ah, iba naman siya.
Ngayon na lang po is three thousand six hundred ninety-nine.
Ah, ito pala yung mga Astron, no?
Yes po.
Oh, ito isa naman Brodo. Itong isa.
Yes po, Brodo po.
Oh, Brodo. And then may mga maliliit pa palang ganyang klase, oh. Ayan, oh. Anyway, ito magandang klase. Ayan, magkano ba to?
Yes po. Ito po is nasa three thousand two hundred ninety-nine po.
Hmm, three thousand lang. Ano siya, ang ganda ng design niya, no?
Yes po.
Very uh, aesthetic. Ito yung mga nauuso ngayon ng mga design at yung uh, ganda ng uh, itsura niya.
Mm-hmm.
So, ayan, no? Naka R G B. So, ang ganda ng ilaw, no? Magka-magkano? Same lang presyo nito isa.
Yes po. three thousand two hundred ninety-nine na lang po siya.
Oo. three thousand lang. Tapos ang kagandahan pala dito, lahat yan may mga box pag bumili dito.
Yes po. May mga freebies din po siya.
Oo.
And then, free mic na rin po.
May mga freebies. Ayun, may mga mic na pala, ano.
Yes po. May libre na po siyang mic.
So, may dalawa, merong isa. Kung gusto niyo naman ng mas makamura pa, may nakita tayong mga buy one take one dito na T V. So, ito, iba't ibang klase ng uh, sizes, no? So, naka buy one take one po yan dito. So, Kung gusto niyo talaga na mas makamura, tulad nito, pinakamura ma'am, no? Itong uh, twenty-two inches.
Yes po.
Kobe ba to?
Yes po. Kobe po.
Okay, so magkano nga lang?
four thousand nine hundred ninety-nine po siya.
O, di ba? Nasa, kumbaga, two thousand five hundred, may, uh, may isang T V ka na.
Dalawa na. Dalawang T V. Ay, may isang T V ka na po.
So, pumapatak kasi na two five isang peraso, di ba?
Opo. Opo.
Napakamura nun. So, meron din tayong tig six thousand nine hundred ninety-nine. Meron ding, uh, oo, seven thousand five hundred ninety-nine.
Smart T V na po.
So, same lang din dito, no?
Opo.
twenty-four inches. Pero lahat yan, buy one, take one. O, di ba?
Yes, sir. Ito po is bagsak price naman po siya.
So, ito bag-, mas bagsak presyo pa.
Yes po. Panasonic, ano po, eighteen inches po.
Okay.
Smart naman po siya, Smart T V po.
Ah, Smart T V to.
Yes po. three thousand seven hundred fifty lang po siya.
So, oo nga. Oh, ayan oh, napakamura ito, Smart T V. Ah, eighteen inches, no? three thousand seven hundred fifty pesos per piece.
Yes po. Isang peraso po.
Okay, isang peraso. Kasi ito pa, iba't ibang klase ng mga speaker na uh, meron dito ngayon, no? Ayan, no?
Mga dynamic po.
So, may mga professional audio tayo dyan na mga ganito kalalaki, no? Na mga sizes.
Yes, sir.
Tapos yung mga dynamic na yun yung mabenta at madalas ko makita sa mga ibang uh, store din na mabenta ngayon yung mga dynamic uh, speaker. So, take to two thousand three hundred ninety-nine lang dito sa kanilang bodega. So, maraming maraming pong salamat sa inyo lahat mga katour sa pagsama nyo sa amin dito sa panibagong bodega na tinatuklasan dito sa Juander Bodega, presyong pangmasa.